Ako'y humanga sa pinakita mong bangis kay Mitena Flamarra. Tunay kang ang anak ni Ashti Pirena.
Matagal na panahon ako naging duwag. Nawala ng ganang lumaban. Sa pag-aakalang kinalimutan ako ng aking pinakamamahal na ina. Ngunit nang dahil sa sinabi sa akin ng aking ada, ay muling nagbalik ang alab ng aking puso. Simula noon ay nangako ako sa aking sarili na ako'y hindi na muling tatahimik. Adamus, hindi tayo susuko. Lalaban pa rin tayo.
Ngayon lang tayo walang kapangyarihan. Pero tayo'y mga Sang'gre pa rin. Pinanganak tayo na may mga marka sa ating likuran at ating bugna ang lumaban sa kasamaan.
Sino ka?
Nasaan yung superhero?
Hindi ko nga alam saan na ba nagpunta yun.
Bakit nawala ng parang bula? Aling Mona, okay ka lang po ba?
Oh, hindi po ba kayo nasaktan, Aling Mona?
Ay, pero nakita niyo ba yung anak ko?
Hindi po namin nakita.
Ashtadi, wala pa rin palang pinagbago ang mundo ng mga tao. Pinamumunuan pa rin ito ng mga masasamang nilalang tulad ng Encantadia.
Teka, sandali, anong kasalanan niya?
Tumigil sa pagsisilbi ang alipin na ito.
Sige, sige!
Yan! Sige! Sige!
Shana! Tumigil kayo!
Soldarius!
Mga Ashtade! Pumasok kayo ngayon din!
Soldarius, ano't napadpad ka rito sa piitan?
Gumawa ako ng kaguluhan kaya't ako'y naririto. Ikinagagalak muli ang makita ka, Sang'gre Flamarra.
Oh, alright.
Halika. Tayo. Tayo. Ayos lamang ba kayo?
Konting sakit lang itong nararamdaman ko. Maraming salamat sa pagtatanggol sa isang alipin.
Ngayon lamang tayo alipin. Darating ang araw na tayo'y makakalaya rin. Ngunit habang tayong lahat ay naririto, gagawin ko ang aking makakaya upang lahat kayo ay maipagtanggol ko. Ibulibe, Encantadia!
Ibo Libe! Ibo Libe! Ibo Libe! Ibo Libe!